Ano po ba yung layunin ng ceremonial MOA signing na ito, RD, at bakit ito mahalaga para sa integridad ng lokal na mga produkto sa bansa?
Opo. Ma'am, yun po kasing MOA signing na naganap ay may kinalaman po sa pagtitest ng atin pong mga halal certified products dito po sa ating local na pamilihan. So, importante po ito sapagkat ang atin pong mga kapatid na Muslim ay hindi po sila pwedeng basta-basta mag-consume ng atin pong mga food at non-food products na hindi po sertipikado or hindi sigurado na ito po ay halal certified or sumusunod po sa mga standards ng atin pong halal. So ito po ay importante dahil ang bahagi po ng siyensya, napakahalaga po ng bahagi ng science, technology and innovation para po ma-ensure or ma-assure na talagang authentic or tunay po yung mga halal certified products na mabibili nila sa atin pong merkado.